Dalawampu hanggang tatlumpung minuto ang inabot nina Jonard at J R bago makapagparada sa isang parking space sa Baguio City. Anila, mas pahirapan pa ang sitwasyon sa pagpapark tuwing weekend at tingin nila'y mas lalala pa ito sa nalalapit na selebrasyon ng Panagbenga Flower Festival ng lungsod.
Para sa aking experience po, ah, kulang na kulang po yung parking space dito sa Baguio. Lalo na pagdating ng mga weekends, mga ganyan, mga occasions. Kulang na kulang talaga kung saan-saan sila naghahanap, parkingan. Dami kasing mga turista rin na umakyat kaya yun.
Okay naman, kaso nga lang kulang, sana medyo pal- palakihin pa yung mga parking.
Bago pa man sumapit ang Pebrero, puspusan na ang ginagawang paghahanda ng Baguio City Police Traffic Enforcement Unit upang masiguro ang seguridad ng mga bisita at mabawasan ang mabigat na daloy ng trapiko.
Maliban kasi dito ma'am sa mga dating parking areas, kasi kung magsisimula tayo sa mga parking areas, uh, basta yung open dyan, yung uh, dating uh, Jadewell, yung old library, kung papayagan pa yung kwan, yung athletic bowl, uh, kasi kaya ng hanggang eighty na vehicles dun eh.
Kasama rito ang Lower Session Road, Upper Session Road, Assumption Road, Harrison Road, Calderon Street, Lakandula at Raha Sulaiman at Shanum Street. Sa kabuuan ay may karagdagang higit isang libong parking slot sa lungsod para sa mga makikipagdiwang sa Panagbenga. Samantala, bibigyan din ng sariling parking slots ang mga sasali sa parada. Ang mga parking spaces ay bukas mula alas siyete ng umaga hanggang alas siyete ng gabi. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.